Inay, Itay, salamat. Salamat sa lahat ng tampo na dinulot niyo sa puso ko. Simula pagkabata ko, hindi ko na alam ang aking pagkakakilanlan. Kasama namin kayo pero parang may mali. Parang may kulang. Parang may iba.
Tay, bakit hindi tayo parehas ng apelido?
Sige nak, tuloy mo lang. Very good yan.
Magkasama, pero hindi buo. Ang hirap pala maging pangalawa. At ang pinakamasakit doon, tawagin kang bastarda. Hindi ba, tita?
Nandito na pala kayo. Merry Christmas! Nagugutom na ba kayo? Tara, pasok tayo, kain tayo. O, pasok tayo.
Tita, hindi po ba sila kasama?
Hindi naman kailangan dito mga anak sa labas.
Doon siguro nabuo yung galit. Yung pakiramdam na wala kang seguridad. Maging pamilya mo, hindi ka kayang tanggapin. Ipagtanggol yung sarili. Yun na lang yung dapat kong harapin. Tandang-tanda ko pa noon. Dahil sa labis na magagalitin ko. Pati sa paaralan ay ituring ako na sanggano. Miss? Miss, excuse. Bola ko ata yung ginagamit niya. May palatandaan pa sa akin.
Bola mo? Bola mo? Eh kung sa mukha mo kaya patalbugin kong bola.
Ah, ganun.
Oo.
At sino ka ba, ha? Yung galit na naging puot. Yung galit na nakakapanakit ng ibang tao. Napakasama ko noon. Nagpakasama ako.
Hoy, Tito! Ikaw na to sa mag-igib eh!
Ikaw na, ikaw na gumawa niya, magigib lang.
Hoy!
Tamad naman na ito.
Sa lahat ng sakit na naramdaman ko, hindi ko namalayan na nakasakit na pala ako. Lahat tayo nagkakasala. Walang matuwid. Walang ni isa. Inay, tay, tito, tita, patawad po. Patawad sa lahat ng hinanakit na itinanim ko dito sa aking puso. Patawad po sa lahat ng nagawa kong mali. Patawad mula sa lahat ng galit. Patawad sa lahat ng sakit. Patawarin niyo po.
Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, anupat ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang bawat isa na nananampalataya.
Salamat sa kapatid ko, si Evelyn. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko makikilala yung nag-iisang nagpatawad, nagmahal, bumago, nagpalaya mula sa nakaraan kay Kristo Jesus na aking naging kaligtasan. Pwede ko po ba kayo ipanalangin?
So yun yung pagkakataon na nagkaroon siya ng reconciliation. Mula dun sa feeling na outcast, nag-initiate po kami ng Home Cell Bible Study tsaka Family Day. Ang naging center po ng lahat ng okasyon ay si God. Accepted na po kami. Alam nila na kami po ay naglilingkod sa Panginoon at alam nila na kami ay nagmamahal sa family. At hindi dahil yon sa love namin, kung hindi dahil sa love ni God. Sa life ko po na inalis yung hatred, inalis yung, yung pagtitiwala sa sarili na wala ka naman talagang magagawa. Sa Lord ay bumabago talaga ng buhay, nawawala yung luma mong pagkatao, tapos talagang totally nagiging bago kang new creation. Una pong binigay sa akin ni Lord na tungkulin is yung pagiging deacon for more than twenty years. Nung napunta po kami dito sa Rizal, inordain po ako as a local pastor. Sa mga counseling ministry, maraming mga family na instead na mag-break away is na naayos po, na buo. So, all glory belongs to God. Napaka-importante po ng family kasi institution po yan na binigay sa atin ni Lord. Pamilya na pinagpala upang maging pagpapala din po. Family that loved by God and know how to love people.